Let's go! Ito pala yung rental business or bed space ni client sa Urban Deca Homes Ortigas. Bed space siya or condo sharing. May tatlong bed sa isang kwarto which can occupy tatlong katao dito. Kagaya din sa kabila yan. Semi-furnished na ang unit at free of charge na gamitin ng lahat dito. Kaya hindi na problema yung mga uupa, lilipat na lang sila. Kaya ikaw, pwede mo itong tirahan o kung naghahanap ka ng business na wala masyadong malaking down payment, dito ka na sa Urban Deca Homes Ortigas at tutulungan kita sa rental business mo.